Mga idol, kakabit ko pala itong individual Banawi type dun sa ridge roll niya. Samahan niyo ako sa aking pagkakabit. At tara na po. Let's go! Stop po. Full screen mo.
1 minutes. 1 minute.
Sabi-sabi mo, ako makatalo ko.
Ayan, nayari na mga idol at naikabit na rin natin yung individual Banawi type. Yan ang design ng Banawi type. Kaya kung napapansin nyo kanina mga idol at gumamit po ako ng tali. Masyado kasing matarik, kaya ginamitan ko ng tali. Ayan mga idol, at kung napapansin nyo at kulay red po yung ridge roll niya. Kasi yan ang naisip kong ilagay at hindi siya kasi mapapansin kapag pareho yung kulay niya. Hindi mapapansin yung design niya. Kaya naisip ko na kulay red yung ridge roll niya para mas lilitaw yung design na yan. Yan ang Banawi type. Salamat!